All-Star Austin Reaves, todo buhat pa rin sa team ng Lakers, bumalang sa buong Blazers team. Shaedon Sharpe naman abay mamaw sa paglipad, sinabayan pa ng takeover mode ng veteran guard nila, etong si Bronny James, bad game. Nagkalat sa laban, hindi nagustuhan ng mga Lakers stars. Back-to-back game para nga sa Lakers, tatapatan ng Portland Trail Blazers. Ubos ang Lakers players dahil sa injuries. Halos end of the bench guys na nga ang second unit nila. Let's see kung mabuhat ba ulit ni Austin laban nga sa matindi at matinik na Blazers defense. Start na agad tayo sa first quarter natin. Abay si Reaves, aggressive na agad at talagang nilalaro nga lang ang 7-footer na big man netong ang Portland Trail Blazers. As ang magaling na perimeter defender pa nila na si Camara, abay sinasayawan lang. Talaga nga namang nakikipagsabayan si Austin Reaves dito kay Shaedon Sharpe, kay Deni Avdija sa umpisa ng laban. Tie game nga tayo dito so far and basically naka-take over mode na agad itong si Austin Reaves sa first quarter pa lamang. Parang another big game ang gagawin niya, umabot na sa 13 points bago nga maupo sa kanilang bench. 21-18 lamang ng Lakers. Pero sa final minutes natin, abay itong si Jerami Grant pati na rin si Jrue Holiday ang bumawi kung saan binigyan na nila ang kalamangan itong Blazers team 28-24. Second quarter natin, the scoring continues para nga kay Austin Reaves pero sinasabay na siya ni Jerami Grant. Pero buti na lang nandyan dito si DeAndre Ayton. Tinutulungan nga si Reaves sa Lakers offense, umabot na siya sa 10 points. Lamang Lakers, talaga nga namang napaka-deadly ng pick and pop ng dalawang player na ito. Timeout Blazers dyan. Pero nang ilabas na nga muli itong si Austin Reaves para magpahinga, abay nagkalat ang team ng Lakers, napakadaming turnovers. Itong si Bronny James, 2 turnovers in a row, biglang nagka 8-point lead ang Portland dyan, kaya naman binalik din agad ni Coach Redick itong si Austin. And then si Shaedon Sharpe, abay grabe ngang lipad dito. Monster one hand tomahawk dunk ang kanyang ginawa. Nagulat nga mga tao sa arena. At hanggang sa pagtatapos nga natin in the second quarter, pinalaro na itong si Austin Reaves, todo buhat mode dito sa Lakers offense. May 23 points, 5 assists na agad sa first half pa lamang, pero down sila 57-51. At sa start ng ating third quarter, abay walang tulong ang ibang Lakers player dito, sinasabayan pa ng turnovers nila, kaya naman naging 12-point lead biglang lamang ng Blazers. Timeout nga dyan itong si Coach Redick. Kaso pagbalik sa timeout, abay Deni Avdija, back-to-back 3-pointers ang binigay nga sa depensa. Ginawa niya ng 15-point lead ang kanilang kalamangan, sumikip na rin ang depensa ng Blazers dito. Pero buti na lang nandiyan pa rin itong si Austin Reaves, binubuhay ang Lakers offense, quick 6 points ang ginawa. Timeout nga dyan ang Portland. And then itong si Dalton Knecht, abay nabuhay na rin offensively, nakatulong kahit papano dito sa Lakers once na maupo si Austin. Pero sa final minutes natin, si Jrue Holiday ang nag-take over sa laban para nga iangat ang kanyang team by 12 points muli. Score natin 89-77 after 3 quarters. At sa ating fourth and final quarter, Jrue Holiday take over nang nangyari dito. Talaga nga namang mainit ang shooting sa labas.
18 point lead ang kalamangan sa Lakers. Itong si Coach Redick sensing trouble, napa-timeout na nga dyan. Pero kahit papano naman ang team ng Lakers ay hindi naman sumusuko agad sa laban kung saan binababa nila to 11 points to 10 points ang kalamangan ng Blazers throughout the fourth quarter. Kaso hindi na nga kinaya at kinapos ang team ng Lakers at itong Blazers takes care of business. Panalo nga sila sa labang ito.